Okay, good morning, good morning po. Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano mag-refer ng yan, nito. Yan. Ito po ay gamit sa laruan de hangin. Okay. Ito eh sira ho yung barbula niya. So, barbula ba tawag doon? So, <clears throat> ito po ay galing dito mga ka-AG. Yan, dito galing yan. Yan. Pag sumisingaw dito ang ating AG, yan, tanggalin natin to. Yan. Pagkatanggal natin eh yan, tanggalin natin dito. So, ito, pasensya na sa mga <laughs> naghahanap buhay ng ganito. So, turong-turuan na natin yung mga ka-AG natin para at least makatipid na sila. Mga simpleng gawa, simpleng ano lang, simpleng sakit lang ng AG eh, para makatipid naman sila. Okay? Pasensya na lang din sa mga ano, sa mga nagre-repair, no? Yung pinagkakakitaan. So, pasensya. Eto, una, may ganyan yan. Tanggalin natin dito. Yung tornilyo. Ayan. Uy. Nako, kung nasa barko, wala na. Nalaglag na sa ilalim. Ayan. Tapos, may spring yan sa loob. Tapos, ito. Makukuha nyo dyan. Ayan. Ito ang may problema rito. So, linisin natin konti. Ayan. Siyempre, panlinis natin. Laging bago. Tissue. Napakasimple lang gawin na ito, guys. Bumili tayo ng mga o-ring, ha. Bumili tayo maraming o-ring kasi kailangan ko to eh. Mabibili nyo to, 10 piso isa. Ganon kamahal. Oy. Lagyan natin ng tubig yung aso. Kung saan saan umiinom. Kung saan saan siya umiinom eh. Okay. So, gawin na natin.
Oops, yeah. Yun. Maluwag. <laughs> Kasi kahapon nakalimutan kong dalhin yung ano, yung parisan sa bilihan. So, eto, dalawa binili kong klase. Ayun, ito ang ganda. Ang ganda. Ang ganda, guys. Saktong-sakto. Okay, balik na natin. Linisin din natin, guys. Konti lang. Kaya konting pisik lang din. Okay. Ito kasi, ano, na-stuck siya. Tapos, nung kinargahan ko, sumingaw dito. Napakarami kong ganto nakaraan. Isang puno siya. Isang puno nito. Natapon ng baha. Hindi ko naagapan. Anyway. Balik na natin yung tinanggal natin. Okay. Pasingawin natin. Ayan. Wala nang lumalabas na puti. Ayun. May lumabas na puti. Paubos na tong ano na to. Paubos na. Lagyan natin ng konting pampadulas. Konting grasa lang. Kuha tayo ng panghigpit.
Ayan. Higpitan natin siya. Ano pala, hindi ko pala siya iniigpitan. Madulas lang kasi gawa nga ng may grasa. Saka ingatan natin yung ginagawa natin para hindi nagagasgas. Hayaan natin yung may may-ari ang makagasgas ng kanyang unit. Higpitan natin dito, maluwag pala rito. Tingnan natin kung pantay, guys. Ayos. Ito pong AG na to, eh, ginagamit natin sa paniksay. Okay. Okay, ayan, okay na siya. Aha, tingnan natin. Tingnan natin guys kung pantay siya para hindi na tayo magpaulit-ulit. Okay, pantay na siya. May ayusin tayo dito ng konti. Nagtitimbangan siya.
Titimbangan talaga. So anyway, iwan muna natin to. Pantay na naman siya. Lagyan natin ng hangin. Pag nagugustuhan niyo pala itong ginagawa ko, like naman po. Yung pasok. Ayun. Tingnan natin guys kung may singaw. Habang nagpapatulo tayo ng tubig para makita natin yung singaw, may kukunin lang tayong gamit. Saglit lang. Okay guys, <clears throat> okay na, puno na yung pinatulo natin tubig. Tingnan natin ngayon kung may singaw siya guys ha. Tingnan natin kung bumubula.
Okay guys, walang bula. Ibig sabihin walang singaw. Tingnan natin yung firing pin. Wala rin. Tingnan natin yung barbula, yung garkahan kanina. Okay. Very good na siya. 100% na siyang 100% na siyang walang singaw guys. So, okay. Thank you for watching guys. Ha. Sana yung mga ka-AG ko may matutunan sa simpleng pag-repair lang. Okay? Okay, thank you for watching guys.